Tinanong ko yung gwardiya. Akala ko priority. Chief, priority ba yung trucking? Hindi. Ba't ka umalis? Mm. Pinalis ako nila. Nag-sit up na. Tinanggal pa nila. Mm.
Teng, pam na, Teng.
Diba?
Wala pang ano.
Pare, hindi pala kay priority dito eh. Hindi pala kay priority dito eh. Nakasit up na yung issue tank. Dapat antayin mo muna yung supervisor kung anong sasabihin.
Hindi, sinabi na.
Eh, makapag, ano ka sa akin, busina eh.
Sinabi niya Sir Pat?
Oo. Oh, antayin natin. Pag nakasit up na, kasi dyan magsisimula ng away eh. Pares-pares man tayo hauler dito eh. Nakasit up na, antayin natin supervisor kung anong sasabihin.
Hindi, sinabi na ni Sir Pat talaga.
Oh, makapag-alis ka sa akin, akala mo.
Hindi naman.
Oh, di ba? Pangit yung magsigasigaan ta dito. Pares-parehas naman tayo hauler dito. Pares-parehas tayo kumakain ng pagkain dito.
Oh, si, si, oh, sinsya na si, sinsya na pagka ano.
Di ba?
Oh, sinsya na pagka ano.
Hindi yung ano, okay, pares-pares naman tayo kumakain ng bigas eh. Eh, nakasit up na.
Oh, sinsya na pagka ano.
Si Sir Pat din.
Kasi tinanong ko yung si Sir Pat eh.
Kaya antayin natin supervisor kung anong sabi. Kasi
Hindi, okay na, okay na. Walang yan. Hindi mo sa